Hello, hello sa inyo mga langga. Ipapakita ko lang sa inyo ang paggawa ng partner ko ng mango float. Kung ano ba tawag dyan, o graham cake, ewan, kung ano man yan. Basta yan. Siyempre, malay ko ba, kasi tagakain lang naman ako. Partner ko talaga ang gumagawa. Pag Pasko, New Year, yan. Kasi favorite ko rin, favorite ko din. O, diba? Ganyan mga langga. Siyempre, bago niya hinalo, ah, nilagay niya muna sa ref yung all-purpose cream, magdamag. Kinabukas niya na hinalo. And super lapot na yung cream, di ba? Hinalo yung condense. Tama lang talaga yung tamis. Super sarap, super yummy, super creamy. Ah, wala akong masabi mga langga. Sarap-sarap talaga. <laughs> Kasi pagsipag ng partner ko, grabe. Swerte-swerte ko talaga sa kanya. Ayan siya, di ba? Gumagawa na siya. Yan. Tapos with mangga. Eto na siya. O, di ba? Sarap niyan mga langga. Wala akong masabi. O, yan. Thank you, thank